Lumabas ang balitang ito, nasa social media. Ikaw ba ay may anak kay Lindsay De Vera?
Nagsalita na sa wakas si Dingdong Dantes at isiniwalat na nga ang katotohanan tungkol sa issue ng pagkakaroon daw niya di umano ng anak sa ibang babae. Matapang na inamin ni Dingdong Dantes sa kauna-unahang pagkakataon ang katotohanan sa likod ng issue. Ang babaeng itinuturong di umano na naanakan allegedly ni Dingdong Dantes ay si dating kapuso actress na Lindsay De Vera, kung saan dati itong nakatrabaho ni Dingdong Dantes sa isa sa mga shows ng GMA. Ayon pa nga sa lumabas sa pahayagan at sa mga balibalita, 6 years old na raw di umano ang anak ni Dingdong Dantes sa dating kapuso actress na si Lindsay De Vera. At sa kauna-unahang pagkakataon nga, nagsalita na sa wakas si Dingdong Dantes tungkol dito at inamin na ang buong katotohanan sa likod ng issue. Sa Fast Talk ni Boy Abunda ngayong hapon, matapang na lumantad si Dingdong Dantes at inamin kay Boy Abunda na hindi raw ito totoo. Wala raw itong katotohanan.
Ikaw ba ay may anak kay Lindsay De Vera?
Wala po.
Hindi totoo ang balitang ito.
Hindi po totoo.
Ayon pa kay Dingdong Dantes, nang makarating daw sa kanila ni Marian Rivera ang chismis, nung una raw ay pinagtatawanan lamang daw nila ni Marian Rivera ang issue.
Sa totoo lang, nung una, parang pinagtatawanan talaga namin. Paano nangyari may nagkaroon ng ganito?
Namin meaning kayo ni Marian.
Kami ni Marian, pinagtatawanan namin siya. So parang,
Pero kumalat na raw kasi ang chismis at marami na raw kasi ang mga kaibigan nila ni Marian ang nagtatanong sa kanya kung totoo ba ang chismis na naanakan niya si Lindsay De Vera.
akin po kasi dahil may mga tumatawag na po sa akin, ng mga kaibigan, mga kamag-anak, yung mga nagmamalasakit po sa akin. And
Kaya naman ayon kay Dingdong Dantes, panahon na raw para magsalita na siya at ilabas na ang katotohanan na hindi ito totoo, na pawang fake news lamang.
pre, natural lang din na may mga nagtatanong sa akin. So, yeah, once and for all, I am clarifying na hindi siya totoo.
Maraming
Sinabi ni Boy Abunda kay Dingdong Dantes na matagal nang inamin ni Lindsay De Vera na hindi totoo ang chismis at fake news lamang ito. Pero tinanong ni Boy Abunda si Dingdong Dantes, bakit raw kaya hindi mamatay-matay ang chismis na ito tungkol sa kanila ni Lindsay De Vera?
She already had denied this story, pero persistent pa rin yung pagbalik, no? Why is this not dying?
Sagot naman dito ni Dingdong Dantes ay hindi raw niya alam kung bakit paulit-ulit na lamang daw kumakalat ang chismis na ito tungkol sa kanya. Wala raw siyang alam tungkol dito at ayon kay Dingdong Dantes, wala raw kinalaman ang muling pagkalat ng chismis na ito sa pelikula nila ni Marian Rivera na Rewind.
I really have no idea.
You have no idea.
I have no idea.
Hindi dahil sa pumutok ang iyong pelikula.
<laughs> Hindi, mahirap magbigay ng mga spekulasyon.
Alam mo yun? Speculation.
Pero ayon kay Dingdong Dantes, okay na raw na once and for all ay bigyang linaw na niya ang issue na wala itong katotohanan dahil mahalaga daw sa kanya ang kanyang pamilya kaya kailangan daw maging klaro daw ang mga bagay tungkol sa kanya.
I think I'm okay that I cleared it because kailangan po talaga. Dahil mahal ko ang pamilya ko, eh, kailangan maging klaro yung mga bagay na ganito.
Yan nga ang revelasyon ni Dingdong Dantes tungkol sa issue na di umano'y naanakan niya ang dating kapuso actress na si Lindsay De Vera. At ayon nga kay Dingdong Dantes, wala raw itong katotohanan, pawang fake news lamang daw. Matatandaan din na noong 2021, nang unang pumutok ang chismis na ito, ay nauna nang nagsalita si Lindsay De Vera tungkol sa issue at sinabi nga nito na wala itong katotohanan at pawang fake news lamang. Ayan, at least malinaw na galing na mismo kay Dingdong Dantes na fake news lamang daw ito.